Boss, ito po yung ano. Ito po yung uh, ginawa nating paglalagay ng trap. Yan. Para lang po matrap natin yung mga active na fruit fly dito. Ayan po. Ayan. So, nandito po yan sa perimeter ng atin pong manggahan para hindi na po makapasok yung iba at dito na lang po sila mamatay sa pagkakatrap po sa kanila. Ayan. So, isa po ito sa pinakamabilis na paraan po na pagtrap ng fruit fly na umaatake. Kasi nga po, uh, ulan init, hindi po maiwasan na meron pa rin po umaatake kahit po nakabalot na. Yan po, nasa perimeter natin. Yan. Kitang-kita po natin na yan po yung mga fruit fly o putakti na uh, tumutusok po sa bunga. Uh, yan po, kahit po may balot na, pinipilit pa rin po nilang pumasok. Yan. So ito po yung solusyon natin sa mga bunga na hindi na po kayang balutin kasi nga po uh, medyo malalaki na po yung bunga, mabilis pong lumaki. Yan po yung sariling version ko ng fruit fly trap na ginagamit ko po sa mga uh, area po na medyo matindi po ang atake po ng fruit fly. Ayan. So binabawasan po natin yung kanila pong population. At bukas naman po ay mag-i-spray kami para po protection naman doon sa ibang mga bunga na hindi nga po nabalot dahil po uh, oversize na. So marami na rin po ang nahuhulog. So hindi na rin po kayang uh, mabalot dahil po uh, masikip na sa ano, masikip na sa papel. Ayan po. Ayan. So lahat po ng nilagay natin na trap na ito ay lahat po yan ay may huli. Paikot po sa perimeter ng atin pong manggahan. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan. So mula po dito sa may gate, punta po doon. Lahat po yan ay uh, nilagyan po natin ng trap. So although uh, ito naman po ay nakabalot na. So meron kasing mangilan-ngilan na hindi na rin po nabalot. Kumbaga po ay puro clearing na lang. So medyo mabilis pong lumaki. So kaya nag-decide po yung mga magbabalot natin na uh, alagaan na lang po ng spray kasi nanghihinayang sila dun sa mga ano, dun sa mga nahuhulog kapag ipinapasok nila. Ganyan po. Yan, ganyan po lalaki. Nanghihinayang po sila kapag ipinapasok na po nila sa papel. So yun. So kaya yun nga po, alagaan na lang po muna sa spray ito. At yun nga, meron na rin po tayong ginawa po na fruit fly trap. Yan po. Yan, alagaan po natin yung mga hindi po nabalot na yan. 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 So, yan po.
So, uh, mula po naman dun sa ano, sa gate hanggang dito po ay nabalot po yan. Ano, so sayang lang po kasi uh, medyo oversize na rin po at uh, uh, mas marami rin po yung nahuhulog kapag ano, natatanggal po yung tangkay habang ibinabalot. Yan po. Yan po yung mga bunga po ng ating pong mangga. Yan po. Yan. So, ang protection na lang po natin dyan, ayun pong mga hindi po nakabalot. Yan. Yan po. Yan. Mga nakabalot na po yan. Yan po. Yan. So, yung mga medyo mahirap lang po na balutin, yun po yung uh, naiwan. So, ayan po. Ayan po kalalaki. Yung mga nasa loob na parte. Ayan po yan. Yan. Alagaan na lang po natin ng spray yan. Yan po. Yan. Yan po yung mga bunga natin dito na may balot. Yan po. Yung mga nasa loob po ay hindi na rin po nalagyan ng balot. Yan. Pero lahat po ng andito sa bandang labas, yan po ay may balot.